Good morning mga besi! Eto nga usually na ginagawa ko every morning nga kada bababa ako mga besi. Una kong ginagawa ang magsaing nga dahil matagal nga yan maluto mga besi. Hanggat sinasalang ko nga yung sinaing namin ay sinasabayan ko na nga rin ng multitask mga besi. Dito nga nagsalang nga ako ng dalawang itlog, dagdag nga to pang almusal namin dahil meron nga kami kagabing natirang adobo mga besi. Pag may natitira nga kaming ulam sa gabi besi at kaya pa naman ding almusalin sa umaga, ay ginagawa nga naming almusal yun para kahit papano konting dagdag na nga lang sa ulam namin pang almusal mga besi. Pagkatapos ko nga magluto doon besi, nagsalang naman na ako ng tubig ni ate nga panligo. Hanggat inaantay ko nga yung kumulo mga besi, hinugasan ko nga muna tong tumbler ni ate. Hindi ko na nga to nahugasan kagabi sa sobrang antok at pagod na nga. Bago pa man din pumasok si ate, tinitignan at chinecheck ko nga rin yung bag niya at yung wallet niya nga mga besi. Hanggat inaantay ko pa kumulo yung tubig, naglagay nga muna ako ng tubig dito sa mga lalagyan namin dahil wala na nga ring laman at sayang nga rin yung rep mga besi. Dito nga nagulat ako, maaga pa bumaba na nga si Dada at sabi niya nga masakit nga daw yung tiyan niya kagabi pa nga daw para nga daw siyang mag-L B M. Dito naman hinanda ko na yung baon ni ate na tinapay, Dutch Mill at kanin tubig nga. Pagkatapos ko nga doon besi, napaliguan ko na si ate, hindi ko na nga napakita sa inyo. Pagkatapos niya maligo, pinakain ko na nga rin besi at nanonood pa nga yan bago pumasok. Hinahayaan ko na nga rin niyang manood dahil hindi nga yan nagsiselfone ng Lunes hanggang Biyernes mga besi. Sabado nga at Linggo ang cellphone nila. Pagkatapos niya nga kumain, ito naman at inipitan ko na nga rin siya mga besi. Dito nga besi, tapos ko nang ipitan si ate at sumunod naman na mag-almusal si Dada dahil inaantay niya pa nga ako matapos kay ate dahil ang tagal ko nga rin ayusan si ate. Dito nga besi, nakapag-uniform na si ate at inaayusan ko na nga lang din dahil si Dada nga inaantay na lang din naman kami. Maaga pa naman sa mga oras na to besi. Si Dada na nga ang naghahatid kay ate mga besi dahil wala nga naiiwan kay Bunso. Kung nakikita nyo nga, siging salita ko dyan at tumatawa nga ako dahil si Dada nga nakikipagkwentuhan ng puro kalokohan. Dito nga tapos ko nang gayakan si ate at papabanguhan ko nga muna bago ko nga makalimutan. Dahil side effect nga sa akin ng family planning besi ang maging makakalimutin. Medyas at sapatos na nga lang din ang kulang ni ate mga besi. Abay pinatayo ko na nga, gusto pang manood ng matagal, anong oras na neto. Nang matapos nga at umalis na sila besi, eto naman din ang sinunod kong hinarapan labahan nga namin. Marami nga rin yan besi, nasa taas pa yung mga kumot at punda tsaka nga bedsheet. Hindi ko na nga muna ibinaba mga besi. Dito nga fast forward na nga, nakapaglaba na nga ako at natapos na nga. Ito na nga lahat ng nilaban ko mga besi.
Lahat nga ng damit namin nakahanger. Pinasa taas nga besi sa mga bata nga yan para nga mabilis nang matuyo. Kung makikita mo nga, napakatirik nga ng araw dyan mga besi. Hindi na nga ako nag-dryer dahil sobrang init talaga nito mga besi. Pagkatapos ko naman doon besi, lubos-lubusin ko na ang pagiging sipag-sipagan ko. Char! Tinuloy-tuloy ko na nga yung mga gawain ko, besi, dahil nagpapalipas ako ng oras. Kung makikita nyo nga, alas nuwebe pa lang nito, mat maaga pa nga para magsundo. Dahil ang labas pa nga ni ate, mga besi, eleven A M pa nga. Sinimulan ko nga muna maglinis dito sa baba at kung makikita nyo nga, wala dyan si Bunso. Pinaupo ko nga muna sa hagdan para nga makapagwalis ako ng maayos. Dahil magmamap na nga rin ako at baka nga madulas pa. Sinulit ko na talaga ang kasipagan ko mga besi. Dahil gusto ko pag ako nagpahinga, wala na nga akong gagawin, iintindihin pa. Dito nga pinaliguan ko na nga rin si Bunso at mga besi. Para nga pagbalik ko galing sundo kay ate, wala na nga akong gagawin pang iba kundi magpahinga at pakakainin ko nga sila ng tanghalian. Mga pagpahinga lang kami mga besi, matutulog na rin na kami dahil maaga nga kaming nagigising lahat. Hindi nga nakakapasok si Bunso besi, gawa nga ng may sakit at hindi pa nga kaya. Yun lang, bye!